Hi mga katiktik, for today's video ay pag-usapan natin ang tungkol sa pagre-remix ng mga video, okay? So etong pagre-remix na to ay usong-uso ngayon dahil marami nga po ang nakakakuha ng magagandang views, malalaking views dahil po sa pagre-remix, okay? So disclaimer lang po, ginawa ko tong video po na ito hindi para takutin kayo or hindi para pahintuin kayo na wag na kayong gumamit ng remixing, okay? So ginawa ko po tong video na to para maging aware po tayo, okay? Para alam po natin na kapag nagkaroon tayo ng violation, alam natin kung saan natin hahanapin yung mga posibleng mga videos na nagkaroon tayo ng unoriginal content, okay? So marami po ngayon sa atin nagkakaroon ng unoriginal content. May mga nagsasabi na kahit sa kanila mga video, eh nagkakaroon pa rin sila ng unoriginal content. Okay? So dahil nga um, trending itong pagre-remix at dahil nga maraming nakakuha ng magagandang views, malalaking views dito, marami pong gumagawa. Okay? So ginawa ko tong video na to para po sa inyong lahat, para magkaroon tayo ng kaalaman. Okay? So kamakailan lang guys, nilinis ko po ang aking Facebook account, yung aking main account, binura ko po lahat ng mga videos ko doon at ako po ay nag-experiment. Okay? So ano nga ba tong experiment na ginawa ko? Kung makikita nyo sa screen, nag-start po ako mag-upload ng mag-upload po ng mga remix videos. Okay? So, in a one week long run guys, nagkaroon kagad ako ng violation. Kung makikita nyo sa account ko, meron kagad akong violation na unoriginal content. Okay? So, hindi ko alam uh, kung papaano ako nagkaroon ng unoriginal content. So, wala namang uh, ibang dahilan dyan kundi yung remixing lang guys. Kasi nga po may na-detect si Meta sa aking account uh, na mga videos na hindi po sa akin. Okay? But wait, okay? Huwag kayong matakot. Ipapaliwanag ko po sa inyo yung mga posibleng dahilan kung bakit po tayo nagkakaroon ng unoriginal content dahil sa remixing. Okay? So kung maaalala nyo, piniliwanag ko po dito sa aking account na si Meta po ay merong system na nagdidetect ng ating mga videos ay kung paulit-ulit na po yan na upload dito sa kanyang platform. Okay? So maliwanag po yan. So ganyan po yung isang naiisip kong dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal content. Dahil lalong-lalo na po yung mga nire-remix po natin ng mga videos ay yung mga taga-ibang bansa. Okay? So marami po akong nakikitang mga nagre-remix na sa ibang bansa po ginagamit yung mga videos na yan para makahakot po tayo ng views. Okay? So yan po yung isang dahilan na naiisip ko dahil nga po sa system ni Meta na nakaka-detect na paulit-ulit na po yung nakikita or na-upload dito sa kanyang platform. Okay? So yung pangalawa naman po mga katiktik ay nakikita kong dahilan ay dahil po nakaprotektado po ang mga videos na yan ng Right Manager. Okay, ano nga ba tong Right Manager? Itong Right Manager na to guys ay uh, protection para sa mga video sa ating mga account, para sa mga uh, kumukuha ng mga videos na hindi sa kanila at ina-upload po nila uh, sa kanilang mga platform. Okay, so once po na ma-upload nila yan at naka, meron pong protection yung ating mga video sa Rights Manager, magkakaroon po sila ng notification at magkakaroon sila ng violation. Okay, katulad ng mga sinasabi ng mga content creator na sige lang, i-remix nyo lang ang video ko, hindi ko kayo ika-copyright. Ibig sabihin po ng sinasabi nila ay wala pong proteksyon ng Rights Manager yung kanilang mga videos. Kaya okay lang na i-upload natin yung mga videos ng kapwa natin content creator. Okay, so dyan pumapasok guys yung mas magandang siguro na i-remix po natin yung video ng mga kapwa lang natin na content creator. And make sure po natin na sa kanila din po talaga yung mga videos na ina-upload po nila. Okay? So hindi natin kasi alam guys yung nire-remix po natin na video sa ibang bansa, eh hindi pala po sa kanilang video yon. Okay? So yung pala ina-upload lang po din nila sa kanilang mga account, sa kanilang mga Facebook, tapos niremix natin. Hindi po natin alam, marami na pa po, marami na po pala na naka-upload yan dito kay Meta. So ayan na dyan po mapasok na naisip ko kung bakit po tayo nagkakaroon ng violation sa remixing. Okay? So marami pong uh, uh, nagkakaroon yan ng violation. Aminin natin sa hindi, marami din pong gumagawa niyan. Sa ngayon guys, hindi pa po. Okay, sa ngayon, hindi pa po nakakaranas kayo siguro ng violation na unoriginal content, okay? Pero sa akin lang po, this is for awareness po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga bago na mag-iingat po tayo sa mga videos na nire-remix po natin. Dahil once na tayo ay monetize na, mga katiktik, at nagkaroon tayo ng violation, ang hirap na po yan ibalik dahil uh, pasensya, pag-iintay ang kailangan natin gawin para maibalik po yung ating monetization tools na nagkaroon po ng problema. Okay? Uulitin ko, hindi ko po kayo pinagbabawalan na mag-remix. Okay? So dahil dyan po tayo masaya at dyan po tayo nagkakaroon ng confidence sa paggawa ng ating mga video, hindi ko kayo pinagbabawalan. Ito lamang tong video na to ay for awareness para alam po natin kung ano yung gagawin natin kapag nagkaroon tayo ng violation na unoriginal content. Okay? So hopefully sana nakatulong ito guys, mga katiktik ko dyan, uh, video na ito para po mabuksan yung ating isip kung bakit tayo nagkakaroon po ng unoriginal content at nasa desisyon nyo na po kung ano po yung dapat nyong gawin. Okay? So don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikiki!